Hello. Oh, good morning. Good morning, Tolls and Friends. Good morning, Philippines. Ara, ara. Good morning sa lahat ng ano ah, shout out. Good morning sa lahat ng C C W Tigbauan Chapter. Ah, mabuhay kayo. Sa lahat ng P C J A, yan, six twelve point two Squadron, mabuhay kayo. Ah, Pro Bikers, sa lahat ng Pro Bikers. Ah, main chapter, Leon, Tigbauan, Ton, sa lahat ng buong Panay na Pro Bikers, mabuhay kayong lahat. Yan. Sa Ilonggo, Iloilo, ah, content creator, Ilonggo, Iloilo, Solid, Solid Ilonggo, content creator, good morning sa lahat. Mabuhay kayong lahat. Ah! Oh, yan oh, yan oh, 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 yan. Pinapakilala ko sa iyo ang akin mahal sa buhay. Yan. Tingnan nyo ang panahon, oh, parang ano, parang uulan, oh. Nakukuha pa naman ako ng ano, ng buhangin, no, sa baybay. Kasi may ginagawa ako, no. Ito kasing amin, ano, C R, isa lang, no. So pag uh, marami kami, pagka may mag-C R or o basta gagamit ng C R, tapos mayroong gustong mag ano no, gagamit din. So hindi makagamit kasi may tao na, no. So gumawa ako ng another, gumawa ako ng another extension, no. Yan. Kung may may gumagamit doon sa kabila, mayroon magagamit dito sa kabila, di ba? Ah, especially sa mga babae. Okay lang tayo mga lalaki, di ba? Oh. So kukuha ako ng buhangin, ilalagay ko dyan, oh. Yan, tambakan, tambakan. Para tumaas. Tapos to, kahit sako na lang, eh, ano dyan. Kahit sako na lang, i-ano dyan, oh. Kahit sako na lang yan, pang ano. Oh, maraming sako dyan, eh, iniipon ng anak ko, eh. So, punta tayong tabing dagat ng Boulevard Molo.
Kaway-kaway mo na, oh. Shout out ka sa Bicol. Oh, dumadabo-dabo. So, let's go tayo sa tabing dagat sa Boulevard Molo. Yung tinatawag kong B B R. Let's go! Bang! Yan ang dalhin natin, oh. Yan. Ay, yan ang dalhin ko. Yan. Let's go. Let's go na tayo. Let's go na tayo. Up, daan na ta. Ara. Ara, ara. Uy! Sige, iwan ko muna, iwan mo na. Ah, iwan mo na kasi yung kape ko eh. Diyan muna sandali ah. Yung kape ko kasi. Hihigupin muna natin oh. Hihigupin ko muna yung, ah, uy, nandyan na pala si ano, yung junior ko. Umuwi na pala kanina madaling araw. Madaling araw ang uwi niyan eh. It's coffee time. Ayan ang kape ko. Yan. It's <laughs> coffee time, oh. Blank. Ah! Blank. Ah, tara, tara. Let's go tayo sa... Kaway-kaway mo na, Ming. Miming. Kaway-kaway mo na. Ah, oo, karon lang. Mamaya na. So, let's go na tayo sa tabing dagat ng Boulevard Molo. Yun ay tinatawag kong B B R. Yan, let's go. Ayan yung lagyan ko ng buhangin, oh. Para mabinat tong, para maano natin, ma-exercise tong katawan natin, oh. Maglakad-lakad sabay kuha ng buhangin. Ayan, kasalukuyan tayong naglalakad papuntang tabing dagat.
Ayan, wala pa gaanong tao, no? Wala pa gaanong tao sa labas. Yung mga, yung mga tricycle ready na, no? Ayun, yung kaibigan ko. Chip, good morning! Papunta tayong bye-bye. Oh, Chip, kumusta ka na? Oo, dalhin ko sa tabing dagat. Kukuha ko ng tubig. Ah, tubig. Ano, buhangin. Tubig. <laughs> Tara. Ay, si Kwan, kilala mo si Buklan? Ang dilablaw na patay rin, no? Oo. Bata pa na. Tara, dito tayo. Dito tayo sa tabing dagat. Oh, tapos ka na maglakad-lakad? Ayan, yun ang, uh, okay ah. Medyo makulimlim ang panahon ngayon, no? Ang panahon ngayon, makulimlim. So, malapit na tayo sa tabing dagat ng Boulevard Molo. Ito ay tinatawag kong B B R, Boulevard Beach Resort. Ay! Ba't bumaba to? Ah, malapit na matapos to. Ah, shout out, kaibigan. Brad, shout out. Oh, malapit na matapos, oh. Yan ang uh, ginagawa na kalsada dito sa tabing dagat, dito sa Boulevard Molo, no? Tingnan nyo mga tolls and friends, oh. Oh, malapit na palang matapos, oh. Oh, dito na simulan na, oh. Ayos na dito, oh. Yan, bagong daan na naman ng Boulevard. Oh, may mga poste, oh, may mga ilaw. Galing, oh. Hindi pa natatapos pero may ilaw na, no? Galing, ah. Oh, kaganda, no? Ganda. Tumaas, no? Tumaas dito, oh. Dati kasi yan, baba lang yan, eh. Tumaas siya, ang ganda. Mabuhay ang mga gumagawa dito. Oh, ang ganda. Ilang poste nalagay nila is Dalawa, tatlo, apat, lima. Oh, galing oh, lima ng poste oh. Na, ang ganda no. Ayos talaga. Tingnan natin dito. Ka, hindi na kaya-kaya ng ano to, ng anong tawag dito? Alon, pag malon. Oh, ganda oh. Pag uh, ano dito, pag high tide, pwede kang mag-dive-dive dito. Oh. Yan, tumaas yan oh, ang ganda. Ang ganda ngayon oh, yung karsada, yung kalsada dito sa tabing dagat. Dito sa Boulevard Molo. Ito ay tinatawag ko na B B R. Yan. Ang ganda, no? Tapos dito yan, lusot eh, sa Zone, Zone six, Zone six ata, Zone five. Ang lusot niyan. Ayan, doon na ang lusot niyan. Okay, no? Teka, kunin natin to. Mas okay to eh, oh. Yan, mas okay talaga yan. So, kukuha na tayo ng buhangin, mga tolls and friends. Yun ang Guimaras, oh, yan, Guimaras Island. Saan tayo kukuha doon? Daming buhangin doon, oh. Kailangan walang hawakan eh. Yung ano ko, balde ko walang hawakan. Diyan kami dati nakatira yan. Okay, no? So hanggang dito na yung nagawa, nagawa nilang kalsada, oh. Yan, dudugtungan naman nila yan. Oh, mga hirap to, walang hawakan eh. Maalay. Maalay, Brad. <laughs> Buti ka pa dyan, oh. Tawhay ka lang, oh. Yan, dito tayo kukuha ng buhangin, oh. Yan, dyan tayo kukuha buhangin. Yan, maraming buhangin dyan, oh. Tsaka hingi tayo ng sako. Ayun, pahingi nito, ah.
Yan, hingi tayo dyan, oh. Tapos lagay natin dito. Yan. Parang uulan bata. Ayan yung Guimaras, oh, yan. So hanggang dito lang aking video, mga tolls and friends. Maraming salamat. I salute you all. God bless.